Yan, good morning. Ngayon, maghahanap tayo ng bigas ngayon dahil wala nang bigas ang Japan. <laughs> Last week, nakabili ako ten kilos. Pero kailangan ko maghanap ng bigas ngayon para next week, para pagdating ng dalawang anak ko at saka yung asawa ko, may makakain kami. Wala na talaga eh. Ikot ako ng ikot dito sa amin, walang bigas. Pero sabi ng kapatid ko, mayroon daw nagbibinta ng bigas dito. Malapit lang dito sa, sa amin. Nine siya magbubukas. Kaya ngayon pupuntahan ko. Sana makabili tayo para may bigas tayo pang next month, no? Let's go! Nakarating na tayo dito. Yan yung ano, dumi, sa dumi. Malapit lang to sa amin. Sana may bigas, no? Para may masaing <laughs> tayo pag pag-uwi ng dalawang anak ko at saka yung asawa ko. May makain sila dito, no? Yeah. Tapos ang mahal pa ng bigas ngayon dito sa Japan. Nagkakaubusan na. Tapos minahalan pa nila. Oh my goodness. Akala ko nine mag-open, ten pa pala. Ang aga ko ah. Nako, nako. Wala tayong nabiling bigas sa Dumi. Lipat tayo ng ibang <laughs> tindahan. Ay nako. Let's go, let's go. Pangalawang tindahan, wala pa ring bigas. Nako, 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 nako. Tara, hanap tayo ng iba.
Ayan. Ito na yung pangatlo. Pangatlong tindahan na pinuntahan ko. Oh my goodness. Bigas dyan. Pangatlo na to. Una, dun sa Domi, sa Create, tapos ito Philna. Sana meron. Let's go. Ay, salamat. Pangatlong tindahan sa Philna. Yun, no. Sa wakas, nakabili din tayo ng ano, bigas. Grabe, oh. Kaya lang, kunti lang yung nandun eh. Hindi pwedeng baka pag dalawang ano, mga pag, pag twenty kilos yung kinuha ko, baka di pwede. Kaya ten kilos ko lang, kaya ten kilos lang yung kinuha ko, yun, oh. Okay na yan siguro. Sa ibang tindahan lang siguro tayo bibili ng ibang ano, bigas. <laughs> No? Parang bawal, may nakasulat eh. Alright. Salamat. May bigas na tayo pang next month. Pero ang mahal ng bigas eh. Dati four thousand lang yan eh. Oh, four thousand yata yan. Ngayon, five thousand two hundred forty-two yung nabayaran ko. Mahal. Grabe. Paano na kaya kung gas, no? Gasoline yung mawala? Hirap siguro, no? Kaya lang, sanay naman tayong magbike. Bike tayo. Dating talaga ng panahon na mawala tong ano, gas eh. Di ba? Woo! Hirap. Tara, uwi tayo. Tulog tayo. Tapos, ito pa. May bagyo pa. Wala pang bigas. Oh my goodness. Let's go.
Ay nako, akala ko malayo pa yung pupuntahan ko. Marami pa akong tindahan na pupuntahan. Buti na lang dito ako dumiretso eh. May isa namang ano, feel na mas malapit sa amin eh kaysa dito eh. Siguro kung doon ako pupunta, baka ano, baka pwede, no? Bili na lang kaya ako ng isa pang ano, ten kilos. Kaya lang kulang kasi yung ano eh. Kulang kasi <laughs> yung pirang dala ko eh. Kaya naman kasi kanina doon sa ano eh, sa, sa Domi, papasok ka, dami kasing tao eh. Papasok ka tapos wala kang bibilhin, parang nakakahiya eh. Kaya yung isang lapad ko, namili na ako ng ano, ng mga karne, mga gulay. Kaya kulang yung ano ko, pera <laughs> ko. Okay lang, okay lang. Ang importante nakabili tayo kahit, kahit ten kilos, no? Tapos uwi ako sa bahay, kuha ko ng pera, bili ulit tayo ng ten kilos, no? Ganun na lang siguro. Ganun na lang, ganun na lang. Kaysa magkaubusan kasi sabi nila next month talaga wala na talagang binta eh. Kailangan talaga natin makabili ngayon. Ang ulan-ulan pa. Grabe to, grabing ano. Ang hirap pala pag ano, no, pag walang ano, pag walang bigas eh. Ang hindi ko kaya, pero sa mga naglo-low carb, wala, panis to. Kahit walang, kahit walang kanin, panis kanila to. Woo. Hirap, no? Kaya magsanay-sanay na tayong ano, kumain ng pakunti-kunti na lang, no? Siguro. <laughs> Grabe, ang lakas ng ulan. Anong oras na? ten thirty-five. Matutulog pa ako. Wala nang tulugan to. Maghahunt tayo ng ano, bigas. <laughs> Grabe, oh. Tignan nyo naman yung ano, oh. Wala pang bigas. Yun. Lakas pa ng ulan. Tignan nyo naman yan. Grabe, oh. Dito lang tayo sa sasakyan. Hindi na tayo bababa.
Sigurado pag bumaba ako nito, basa. Grabe oh. Rinig nyo yun? Yung lakas ng ano? Ngayong araw siguro ang ano eh, yung bagyo. Wala pang binibintang bigas. May bagyo pa. Oh my goodness. Tingnan nyo naman oh. Halos di na makita yung daan oh. Ang lakas ng ulan. Oh my goodness. Ngayon pala ang bagyo. Oh my goodness. Grabe talaga, ang lakas ng ulan, oh. Bakit hindi ko dinala yung wallet ko? Oh, basa ako nito. Oh. Hindi na ako makalabas dito sa sasakyan eh. <laughs> Parang ayaw ko nang bumaba, ayaw ko nang <laughs> umakyat sa bahay. Dito lang tayo kaya matulog. Ha? Dito lang kaya ako matutulog. Pwede siguro ano. Dito na ako matutulog. Eh.
Grabe ang lakas. Wala pa naman akong payong. Naku! Basa talaga <laughs> tayo nito. Wala na. Wala, hindi tayo makababa nito. Ang lakas ng ulan. <laughs> Tingnan nyo naman yan. Kailangan nating ano, hintayin na humina yung ulan tapos baba tayo. Kasi pag ganito, siguradong basa tong ano natin, kamera, cellphone, yung pera natin dito, siguradong mababasa to sa lakas niyan. Whew! Wala na tayong magagawa. Dito lang muna tayo.